Guys, nandito na tayo sa bayan ng Lucena. Ang daming tao guys sa mga oras na to guys. Kita nyo. Oh. Ayan. Pupunta tayo doon sa pinaka ano guys. At nandoon ang mamaya. Guys, ang daming tao guys. Ayan, ganito talaga dito guys pag fiesta sa ano sa bayan ng Lucena guys. Ang daming tao. Kita nyo. Makakasalubong natin, oh. Sila po ay nag-aabang sa mamaya sa ano sa ano makikita natin mamaya guys. Ito kasi yung pinakasentro dito ano sa ano na to. Kaya dito maraming tao, matao talaga dito. Kaya maraming mga namimili. Ayan, uulan na siya. Sisilong muna tayo. Oh, ayan, oh, naulan na guys. Sisilong muna tayo guys. Ayan. Dito maraming tao. Ayan guys, oh. Sila po ay nakaabang mamaya ang ating mga kapulisan, oh. Ayan. Kasi nga Mayo de, ano ba yung tawag doon? Mayo de Flores ba yun? Pipista, maghanap tayo ng ano, magandang McDonald's Lucena. So dito yan mamaya guys. Dadaan ano. Pasayahan sa Lucena 2025.